Yun. Sayaw, baby. Sayaw, baby.
Hila!
No.
Hila!
Hila, hila. Hila.
Ang buhay sa Libya. Anyway.
Up, yeah. Machine, machine.
Pakita natin to. Yo, oh. Oh. Yan itong forma namin, oh. Nakaupo lang. Yan.
Pakita pa din.
Oh.
Yan. Ganito lang ang pag-ano, diskarte pag maghila ng wire. Ayan lang, oh. Para hindi siya bumitaw. Kapit niyo sa fish wire. Tapos titipan nyo.
Ito lang ginagawa namin. Magawa at tapos kung wala nga pangatakan, ito may dancer pa kami, oh. Ito, oh, galing ano to, eh, Bocaue. Ni-hire lang ng Libya kasi wala na eh. Oh.
Bambino yan.
Bambino yan.
Bata pa yan.
25 years old pa lang yan. Yan. Yan talaga.
Yan, mga kabayanik, at <laughs> yun, no, sumasayaw-sayaw pa yung ating tropa rito. Ganyan lang naman ang trabaho. Eh, minsan, eh, may hahaluan mo ng kasiyahan ba? At eto nga, nag-ayos tayo ng wiring natin na hihilahin niya. Yan, at ang gamit natin dito ay 4 mm na wire. Isang line, isang neutral, tsaka isang ground. Yan, mga kabayanik, yan, oh. Yan, yung red dyan, yan ang line, live wire yan. Yung blue, neutral yan. Tapos yung yellow na nakikita nyo, yan yung ground, yan. Bali, yung mga pinasok ko dyan, mga load yan. Load ng isang flat. Load ng isang flat. Yan eh, washing machine. May refrigerator dyan. Merong oven. Merong dishwashing. Tapos limang aircon. Dalawang water heater. Yan. Tapos magpapasok din tayo dyan ng light 1, light 2, at CO1 at CO2. Outlet 1, outlet 2. Ayan yung serkito niya. Bali yan ang load niyan, mga kabayanik.
Yan ang load ng bawat plot, mga kabayanik. Bali, ano, mga kabayanik, yung aming ginagawa na yan, eh, dapat yan eh, matagal ko nang tapos yan. Medyo nagkaroon lang tayo ng problema, mga kabayanik, dahil nga medyo nung mga nakaraang araw ay wala tayong security dito. Yung una nating isinalang na wire, nanakaw, mga kabayanik. Kaya ngayon, dinadali namin to ng gabi. Gabi na kami gumagawa. Kasi sa gabi ninanakaw yung wire, mga kabayanik. Sa araw kasi may mga gumagawa dito sa araw. Kaya gabi na namin tinitira para walang papasok dahil alam nila may naghahanap buhay pa. Yan, mga kabayanik. At ayan kasama natin si Don Robert at si Chong Nelson, mga senior citizen yan. <laughs> Parehas 55 years old na yan, mga kabayanik, yung mga kasama natin sa electrical. You know? Yan, nakikita nyo, mga kabayanik. At nakita nyo ba yung ano, yung masking tape sa pader na yan? Arabic naman yun. Yan, ayun naman yung translation ng mga isinusulat ko. Kasi para doon sa mga ano, sa mga titira dito na mga Libyano, kailangan Arabic naman din. Pero lalagyan natin ng marker, mga kabayanik, yan. Yan si Don Robert. Oh, Don Robert, hila pa more. Don Robert, nagkabolbol na, mga kabayanik. Allah, pansit nang inabot. Nagkabolbol na. Yan, si Chong Nelson naman yung sa kabilang dulo. Yan, yan ang kamada namin.
Nakakatakot. Aha.
Dito.
Aha. Alin dito?
Yan o. Ayan.
Yun o. Uy. Uy. Dalawa. Akin na yung isa. Tigas pala niyan. Uy, hawakan ko. Patuin tayo dito.
Yan, dadali tayo ng dates, mga kabayanik.
Pag isa dali dito.
Yan isa.
Ito isa pa, oh, ito.
Ito, ano na?
Ito, hindi pa.
Ito. Ano?
Ito.
Ito.
Oh, ito. Ito.
Mag-harvest tayo ng ano, dates. Sige.
Mga kawatan! Yung mga kawatan!
You know?
Ayan po yung dalawang magnanakaw ng Pilipino. Tirador po sa Libya yan. Yan po dalawa na. Pakita mo pare, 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 ayan, ayan po, ayan, dates po yan, ayan, ayan. Ayan po yan, ayan, ayan, ayan. Yan po yung mga kawatan po rito sa Libya. Talagang wag ho kayo magpapakita kahit anong bagay. Kahit brief nyo nakasampay, kukunin po yung mga yan. Wag po kayo. Yan po yung mga tirador dito. Isang taga Bicol at isang taga Caloocan po yan. Ayan. Okay po, ayan, ayan mga kabayan. Ayan. Kami po ay walang pasok ngayong araw na to. Kami panggabi. 3 to 8 po ang pasok namin ngayong hapon. Ayan po sila. Ayan. Ayan. Oh, oh. Kaway, kaway. Ako, kumakaway pa po yung mga kawatan. <laughs> Dapat na.
Mga kawatan!
Dapat kami po ya. Ah, maganda rito. Ayan. Ayan po. Mga naninilaw pa sila. Ayan, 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 ayan.
Mga kawatan!
Ayan po isa. Ayan, ayan. Ayan po isa. Tatago na po. Ayan, ayan.
Bye-bye. Tago ko na to. Bye-bye.
<laughs> Bye-bye na daw. Ah.
Kasi pag ano ba ang ginagawa niyo? Binigyan mo dyan, ako na mag-
Bye-bye.
Bulok naman eh.
So yun mga kabayanik, hanggang dito na lang ang ating vlog sa araw na ito at tapos na ang ating oras na naman mga kabayanik at tayo magpapahinga na. At wala sila. Te! Wala sila kumain.
O, di na kayo Pagdating pa sila ako, paparto ko.
Tara na. So yun mga kabayanik, bali ano, tapos na ang ating trabaho ngayon at time check tayo 7 o'clock na ng gabi dito. At kakain na tayo, pupunta na tayo ng Mesol. Sa Mesol.
Okay na, okay na. Nagawa na namin.
Okay na? Oh. Nadali na? <laughs> Yun. At nadali na yung problema ng isang kabrad natin dito, guardian natin. At yun o mga kabayanik, kakain muna tayo uli. Kakain na tayo dito sa Mesol. At ayan, pakikita ko sa inyo. Kain na tayo sa Mesol. So hanggang dito na lang ang ating vlog mga kabayanik, mga kasoward. I love you all at maraming salamat sa nagmamahal kay Daddy Nick TV. I love you all. Tandaan nyo, love you always.
Buhay Libya with Daddy Nick TV.